Ayan na, uh, magandang araw po sa inyo lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa mga O F W natin dyan na nagpapakahirap magtrabaho sa ibang bansa. Ayan, magandang uh, araw po sa inyo lahat, magandang hapon, magandang tanghali. Ayan. So ngayon mga idol, ay uh, mayroon tayong uh, gagawin mga idol, no? Kaya bago ang lahat, ay uh, huwag niyo po sana kalimutan i-like, share at subscribe mga idol. So ano pang hinihintay natin? Umpisa na natin. So ayun na mga idol, uh, mayroon tayong uh, dalang tinapay ngayon. Ayan, ang gagawin natin ngayon mga idol ay uh, kukuha tayo ng mga talaba mga idol at gagawin natin palaman. So tara, let's go mga idol. Dito lang muna to. Ayan, may nakuha na tayong isa. Ayan, meron na ulit. Mga idol, oh. Dito ako nangunguha mga idol. Ayan, yung mga ganitong klaseng ano, ah, talaba. So ayan na mga idol, ah, bali mag-ipon muna ako ngayon mga idol ng ah, ah, talaba mga idol, bago natin umpisahan ulit. So mamaya lang ulit mga idol. So ayan na nga mga idol, ay uh, nakakuha na tayo. Mayroon tayo, mayroon tayong nilagay dito mga idol, no. Ayan, so umpisahan natin mga idol. Yan, uh, papakita ko lang sa inyo mga idol, no. Ito, oh. Ayan. Ito. Ayan mga idol.
O, di ba? So yan na mga idol, no? Ito, ah, meron na tayong mga nakuha. Ito, naglagay na rin tayo ng uh, palaman. So susubukan natin mga idol kung okay siya. Ayan. Bali, tatawagin natin ito mga idol na uh, oyster butter. Ayan. Kinakain niya ba? So ito, ah, uh, bakit hindi natin susubukan mga idol? Kaya tara, let's go. Kain na na. So ayan na mga idol, uh, dagdagan pa natin mga idol. Lalagyan pa natin to. Ayan. Ayan mga idol. So ayan, ah, kain na na. Hmm. Okay siya mga idol. Very good. Maglalagay pa ulit tayo. Ah. So ito mga idol, ito, ito yung klaseng talaba na hindi na po lumalaki mga idol. Akala nyo wala na silbi, pero may silbi pala. So yan, gusto kong i-share sa inyo mga idol na ito isang uh, masarap na uri ng seashell mga idol. Talabang maliliit.
Yun na mga idol. Uh, kung nagustuhan nyo yung video na ito mga idol, paki-like, share, and subscribe mga idol. Ayan, bilang suporta nyo po sa channel ko mga idol. So ayan, meron na tayong nilagay ulit mga idol. Ayan. Mm. Yan dapat gawin mga idol. Kung nasa tabing dagat kayo, kung wala kayong palaman, eto the best. Mm, gawin palaman yung ano, talaba na maliliit. Pero mas okay sana kung mayroong malalaking talaba. Eh wala naman tayong nakikita dito malalaking talaba. Kaya ito, yung maliliit ang kinuha natin. Masarap mga idol. Mm. Dami mga idol oh. Hmm? So yun lang, um, maraming salamat. Uh, God bless po sa inyong lahat mga idol. Hanggang dito lang ang video na to. Hanggang sa susunod. Maraming salamat.